Three, two, one.
Ayan, happy happy Monday mga kasuke. Tayo po ay October 14, 2024. Ngayon ay araw ng Lunes mga kasuke. Oh. Kung napapansin niyo, umaambon mga kasuke. Wala rin masyadong paninda. Kami mga kasuke sa pwesto namin, wala ring isda. Ayan, wala. Marami pong hindi nagtinda ngayon mga kasuke. Ayan, oh. Ayan, sa mga bago dyan, pa-like and subscribe mga kasuke. Wala rin yung tropa natin, sila Ambal, si Ate Lobi, wala rin. Ayan, si Jana May lang ang nagtinda ngayon, oh. Kadarating lang mga kasuke. Si Kuya Enrico, nag-iisa lang, walang kasama, pinagkakaguluhan, no? Ayan, si Kuya Rico, maraming customer, oh. Boss, kailangan mo tulong, boss. Kaya. Ayan. Ayan, maraming customer si Kuya Rico, oh. Marami pang nagdarating mga kasuke. Ayan mga kasuke, busy busy yung ating Kuya Rico. Ayan, sa mga kasuke natin dyan na laging nanonood, sa mga laging namamalingki po dito sa Imus Market. Ayan mga kasuke, meron pong nagbigay ng ano. Ayan. Jesus is good. Ha, your vlog daw ha, mga kasuke. Ayan. Merry Christmas na, malapit na po ang Pasko. Ayan si Ate Rose, oh. Sabi ni Ate Rose, kahapon daw may nanonood ng ating vlog mga kasuke. Sa suki ni Ate Rose na laging namimili rito sa Imus Market at laging nanonood ng ating vlog. Ayan po. Magandang umaga po, kasuke. Ayan mga kasuke ha. Ayan mga kasuke oh. Bising-busy yung tropa natin. Nagbo-boneless po ng bangus. Sorry po, nahulog yung baso. Tilapia ang walang kamatayan. Mga idol, mga idol. Mga idol, magkano kilo mga idol?
Mura lang dito.
Mura lang.
Pamura ka.
Mura mga idol. Ayan mga idol.
Ayan, ayan. Mura lang yan.
Maliit na tilapia, talapia.
10 piso na lang.
10 piso na lang mga idol ha. Ayan mga idol, mga idol. Mga walang kamatayang tilapia, mga buhay. Ayan. Hanapin nyo lang po ang matikas at matipuno at ngonging-ngongi ay na ating kasama. Ayan mga kasuke, oh. Napakagaling po niyan mag-boneless ng bangus.
Idol, nakakailang pirasong bangus dagat kapag ano, nagbo-boneless. Bangus Batangas yan, ano?
Opo. Hindi, Dagupan to, Dagupan.
Ayan si boss. Ah, Dagupan daw, mabubuko. Sorry naman.
How dare you, ha?
<laughs> Dagupan nga pala yan, ha?
Dagupan to.
Pero saan sa Batangas yan? <laughs> Dagupan mga kasuke. Ayan po, napakaganda ng laman mga kasuke. Quality, oh. Magkano ang kilo niyan ngayon, kasuke?
290 lang kasi Dagupan to eh.
Ayun, 290 mga kasuke. May tawad pa naman yon.
May tawad pa yun. Promise.
Depende yon sa pagtawad mga kasuke. Dito kahit walang kasalanan, pinatatawad namin, ha. Ayan, tilapia, tilapia, oh. Buhay na buhay. Shout out kay Boss Bayaw na walang customer, natutulala. Ayan, busy busy si Ate Pangit kung tawagin dito sa Imus Market. Suki pala namin si Ate, yung customer niya. Ayan mga kasuki, oh, nagbili sa kanya ng bangus. Ayan mga kasuki, oh, maraming customer. Pa isa-isa lang mga kasuki ang isda. Ano ngayon, ang isda, tapos ang mga namimili. Ayan, bangus po. Bili na kayong bangus mga kasuki. Sa inyo ma'am, pili lang.
Yun lang, 130.
Bili salmon. Saan kayo galing, madam? Ayun. Busy-busy sila, oh. Punta tayo rito kay Katuna Vlog. Hi Katuna, good morning. Ang gaganda ng isda ni Katuna mga kasuki. Kaso nga lang, hindi na natin na abutan nung in-slice niya, oh. Katuna, bagong slice mo to?
Bago lang.
Ang laki, ganda, ano?
Lang.
Magkano kilo niyan, Katuna?
Murang ano natin yan, 350 lang.
350 daw mga kasuki. Tanigi, oh. Napakasarap niyan pang kinilaw mga kasuki. Quality and quality. Yan.
Idol tuna.
Tuna. Magkano kilo tuna mo ngayon?
Mura, mura lang din, 350 lang.
350 rin? Grabe ba?
Mga ano ngayon, mga
Quality, oh. Ayan mga kasuki, oh. Sariwang sariwa. Bali ilang kilo lang po yan.
titimbangin natin.
Titimbangin lang natin mga kasuki, ha.
6 na kilo, sarado.
6 na kilo mga kasuki.
Sa 350 lang yun.
Quality. Ayan, panoorin nyo rin po ang Kapalengke vlog natin, ha. Ayan, si Katuna yon. Ang gaganda po ng mga ina-upload dyang video mga kasuki.
Nationwide, pang nationwide. Ito, espada.
Talagang espada.
Espada.
Ayan, oh. Espada ni Panday. Ang laki mga kasuki, oh. Kinikilaw rin pala yan, ano.
Oo, pwede kilawin to.
Ayan, pa-comment naman sa mga nagkilaw na ng espada.
Malaki natin espada natin.
Ayan, Ate Raquel, busy-busy ang iyong kasama, oh. Hindi mo na naman sinipot. Shout out mo si Ate Raquel.
Shout out kay Tita Raquel. Shout out yung idol.
Naisama si Idol, ha.
Idol.
Maraming customer si Kuya Rico, oh. Mag-isa lang. Bukas, ikaw rin mag-isa. Ah, ang ganda isda, oh. Meron tayo rito pampano. Yung pampano mo, idol, magkano?
Pampano mura lang to. Ayan, gandang ganda. Alam niyo naman ang ganda. Oh.
Magkano kilo niyan, dol?
Mura lang to, 400 lang pinakamata. Ayan po mga idol.
Ayan, 400 kilo ng pampano white. Meron din siyang yellow pin sa mga mag-iihaw po.
Lupit.
At sa magagata, ha. Ayan, mga kasuke, ha. Dito lang yan sa Imus Market, sa mga kasuke natin dyan na laging nanonood at sa mga laging namamalingke dito sa Imus Market. Shout out sa inyo. Shout out kay Ate Belen. Good morning po. Happy Monday, Ate Belen. Ang gaganda ng isda ni Ate Belen po. Oh. Ayan, mga kasuke. Ayan. Marami na ring customer, mga kasuke. Oh. Nagdaratingan na po. Mukhang maganda ang Lunes natin ngayon, ha. Sana dire-diretso, mga kasuke. Ayun, oh. Shout out sa mga katropa natin dyan, no. Talaga lang, oh. Busy-busy yung mga tropang bangusan ngayon. Shout out kay Kuya Renren. Ayan, mga kasuke. Kunti lang po ang paninda ngayon ni Kuya Renren. Pero oh, ang gaganda, mga kasuke, oh. Tingnan nyo yung pusit ni Kuya Renren. Sumabog na yung tinta, mga kasuke. Sa mga mag-aadobo dyan, mga kasuke, ha. May pang-adobo ngayon si Kuya Renren. Ayan, sa mga bago lang dyan, palike and subscribe po. Baka naman. Bisugo, ang lalaki, oh. Kuya Renren, magkano kilo bisugo mo?
450.
450, mga kasuke, quality. Ayan, oh. Sariwang sariwa. Ayan, hanapin nyo lang si Kuya Renren, mga kasuke, ha. Shout out sa mga kasuke ni Kuya Renren.
300.
Ayan po, oh. Maraming customer ngayon. Happy Monday, mga kasuke. Shout out sa mga katulad kong labor dyan, ha. Sa mga nagtatrabaho sa palengke. Magandang umaga po.